Hello everyone! Sa bidyong ito ay nandito kami sa may grocery store malapit sa amin at makikita nyo naman na maraming mga chichirya ang nakalagay dyan. Ayan o, mga imported pa yung mga yan. Dahil favorite ko kumain ng chips ay bumili kami ng Lay's. Ayan o, i-scan mo lang siya sa may gilid at ayan, pwede mo na siyang ilagay doon sa may grocery basket. Marami talagang mga klase ng chichirya ang binibenta nila dito. May mga local brands at meron din na mga imported. Karaniwan, nagkakahalaga ito ng €2.56 or 156 pesos. At yan guys, merong hawak yung asawa ko dyan, yung self-scanner. Ito yung ginagamit namin sa pag-grocery kasi madedetect mo dyan kung magkano na yung mga pinamili mo. At saka mas mabilis talaga ito kasi hindi ka na kailangan pumila doon sa cashier at diretso ka nang magbayad. At meron din silang binibenta dito na iba't ibang mga nuts. Marami silang mga klaseng nuts na binibenta dito guys. Meron na mga imported at saka local products din. Saka yan guys, oh, ang daming pagpipilian ng mga peanuts. Pinapapili nga ako dyan kung gusto ko ba ng may asin na peanuts or wala. Ayan oh, pinili ko may asin. Tapos i-scan niya ulit yung barcode para malaman ulit namin kung magkano na yung pinamili namin. Ang maganda sa self-scanner na to ay para din siyang cellphone na touchscreen kung saan kung magkamali ka ng scan sa barcode ay pwede mo siyang burahin. Or kung may discount doon sa product na pinamili mo ay nakalagay din doon sa may screen. Kaya talaga madedetect mo talaga guys kung tama ba yung mga pinamili mo at kung magkano na ba ito. Dahil malapit na kami sa cashier, silipin natin tong self-service machine. Ayan no, nakikita nyo yung babae dyan. Bale, diretso na siya magbabayad sa counter na yan. At minsan din ay ikaw na rin yung mag-i-scan dyan ng mga pinamili mo directly doon sa may machine nila. O diba ang galing? At tignan nyo dyan si kuya, nilagay niya yung mga pinamili niya dyan sa gilid. Tapos sinimulan niya ng in-scan yung mga items na pinamili niya doon sa may machine. O diba self-service talaga ang dating kasi ikaw na talaga lahat ang gagawa niyan. Paki-comment naman guys kung okay ba ang sistemang ito sa grocery stores. Ayan, di pa rin natapos kakapamili ng mga peanuts yung asawa ko kasi sobrang dami talaga ng choices dyan. Minsan gusto niya pa nga kumuha ng iba't ibang klase ng peanuts oh. Ayan, kumuha siya ng banana chips dyan. Tapos, kanya ulit yung barcode doon sa banana chips at yan. Lagay mo ulit dun sa may basket. Ayan, hindi ka nakakabahan kung magkano yung babayaran mo kasi alam mo na eh. Andito na rin kami ngayon sa may self-service cashier.
Pero parang may problema ata eh kasi may lumapit na staff at i-verify talaga nila kung talagang tama ba yung in-scan mo doon sa may self-service scanner nila. At talagang minsan ay matetsyempohan ka talaga na i-check talaga nila yung mga pinamili mo kung in-scan mo ba ito ng maigi o hindi. At ayan o, isa-isa niyang chine-check at ini-scan yung mga pinamili namin.
At dahil nakalimutan naming i-scan ang isang item doon sa may self-scanner scan, ay pumunta na lang ulit kami dito sa may cashier at inisa-isa ulit i-scan ang mga items na pinamili namin. So dapat next time check na namin maigi yung mga ini-scan namin sa self-scan machine. Dito sa Netherlands ay walang mga bagger boy sa mga grocery store. So ikaw talaga ang mag-iimpake ng mga pinamili mo kasi hindi ka tutulungan ng cashier. Kaya lahat dito ay self-service talaga. Thank you for watching, guys. See you again sa aking next mini vlog. Bye!